Biyahe naman ng mga paliparan sa Cagayan Valley, kanselado na rin dahil ho sa bagyo. Brigada Angeli Dries, Tita Angge, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuspindi na ng Civil Aviation Authority of the Philippines ng pansamantala ang operasyon ng Tuguegarao City at Cauayan City Airport dahil sa posibleng pananalasa ng Bagyong Kristine. Inihayag ni C A P Area Center two Manager Mary Solina Sagorsora na simula ngayong araw, October twenty-three hanggang bukas ay kanselado ang flights papasok at palabas sa nasabing mga paliparan. Aniya, kabilang na rito ang mga commercial flights at biyahe papunta sa mga coastal towns ng rehiyon. Habang pinayuhan naman nito ang mga apektadong pasahero na makipag-ugnayan sa airline company hinggil sa kanilang mga biyahe. Samantala, nakahanda naman ang mga istasyon ng Coast Guard District Northeastern Zone sa Batanes, Calayan, Aparri, Isabela at Aurora, kung saan inihayag ni Coast Guard Ensign Ryan Joe Arellano na naka-activate na ang Deployed Task Group maging ang kanilang floating assets at life-saving equipment. Dahil sa umiiral na gale warning ay inabisuhan nito ang mga mangingisda sa posibleng panganib kung saan ipagpapatuloy ang paglalayag, habang kinumpirma rin nito na wala pang stranded na mga pasahero sa pantalan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Angela Drez ng ninety-two point nine Brigada News of M Cauayan City, the Music and News Authority.
Brigada Balita.